Magandang umaga po, Attorney Dino De Leon. Welcome po sa TiraBrigada. Makakasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po sa inyo.
Morning po.
Magandang umaga po, Brigada Gab at Brigada Arnel at sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Opo, eh, Attorney, unang-una, eh, nakuha na ho ba ninyo yung kopya ho nito ng uh, pag-reverse ho sa order? Kasi nung nag- nag-text, tumawag ho ko sa inyo kahapon, sabi ho ninyo, wala pa ho sa kampo ho ninyo.
Mm.
Uh, nakuha na ho ba nito, ninyo ito, Attorney?
Wala pa po kaming opisyal na nakukuha, pero uh, meron na po kaming opisyal, uh, meron na po kaming, nabasa na po namin yung desisyon, no?
Mm. Mm.
Nakuha po namin sa um, Court of Appeals website. Kaya gusto ko pong linawin na sa aming pagkakabasa, eh hindi po na-reverse ang
Mm.
Mm-hmm.
acquittal ni Leila de Lima.
Opo.
Bagkus po, ang kaso ay binabalik sa Regional Trial Court para lamang linawin ng West o ng judge o ng R T C judge yung yung kanyang reasoning doon sa um, doon sa kasong iyon, no.
Mm.
Walang nakalagay sa desisyon ng Court of Appeals na mali ang acquittal.
Ah.
Walang nakalagay sa desisyon ng Court of Appeals na um, na dire-reverse ang acquittal. Ang nakalagay lang talaga ay ibalik at um, bigyan mo pa ng mas marami pang detalye yung iyong
Mm.
Mm.
desisyon.
Oo.
So, mm.
So, ang worst case scenario dito sa aking palagay, eh, walang retrial, hindi pwede yon kasi may constitutional proscription against double jeopardy, no?
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
So, hindi so hindi um, hindi hindi na makukulong si Leila de Lima kasi bawal 'yan, no?
Oh.
Hindi pwedeng ulit-ulit ang paghahabla, lalo na ito ay kasong kriminal.
Yun, so malinaw, partner, ha? Wala tayong inaasahang retrial. Pero dun po sa sinasabi ho ninyo na proseso na pinababalik para pag-aralan muli, paano ho ba yung mangyayari dito? Kasi medyo hindi po ako familiar dito kasi yung in-expect ko magkakaroon ulit ng retrial. Pero wala naman palang retrial na mangyayari.
Mm.
Pwede po paki-explain po sa amin, attorney, paano ho mangyayari dito?
Um, so kami, bago pa pagkabalik dun sa R T C, no, ang una namin gagawin ay magfa-file kami ng motion for reconsideration sa Court of Appeals
Mm.
Mm-mm.
kasi um, naniniwala kami na nagkamali ang Court of Appeals, no, at ito ay tinatawag natin sa pag-aaral ng batas na reversible error.
Ah.
So dahil reversible error siya, kailangan bigyan yung Court of Appeals ng pagkakataon na baguhin yung kanilang desisyon, no? Uh, kasi um, kung lahat naman ng hinahanap ng Court of Appeals ay nasa record na ng case, no?
Oo.
Mm-hmm.
Um, hindi talaga pwede yun na para bag, para bagang lahat ng tao pinapaka, pinapakaba mo, pati na yung yung na-acquit pa, na pwede pala siya ulit um, um, pagkatapos ng kanyang acquittal, pwede pala siya ulit na um, balikan nung kaso, no?
Mm.
Kalahat nga tayo nalito, na akala natin eh
Mm.
Mm.
paano nangyari yun na ibinabalik yung kaso, eh na-acquit na siya, eh bawal naman yung ikaw ay lilitisin sa parehong kaso, no?
Oo. Oo.
So um, so bibigyan muna namin pagkakataon yung Court of Appeals, tapos
Oo.
Mm-hmm.
dadalhin namin ito hanggang sa Supreme Court kung sakaling hindi baguhin ng Court of Appeals ang isip.
Oo. Oo. Ito, Attorney uh, Dino, hypothetical question. Kung ibabalik, kung sakaling ibabalik ng uh, Court of Appeals sa R T C Branch two oh four yung record ng kaso, ang may trabaho doon yung korte. I- nire-require sila na i-detalye, i-explain, liwanagin yung mga bagay na hindi maliwanag para sa, sa C A. At walang trabaho yung kampo po ninyo, yung kampo ni dating Senadora Leila de Lima.
Parang ganun po ang aming pagkakabasa, kaya nga po medyo sa, sa, para sa amin mali nga rin po yun. Kasi simulat sapul, malinaw naman yung kaso, ay yung, yung desisyon ng Regional Trial Court.
Mm.
Ito ay kriminal, kailangan mo ng beyond reasonable doubt, at yung testi-, yung star witness ng gobyerno na si Rafael Ragos nag-recant.
Mm. Mm.
So hindi naman pwedeng sabihin mo na star witness siya at pwedeng makonvict si Leila de Lima sa isang, um, sa kanyang testimonya, batay sa kanyang
Mm.
Mhm.
testimonya. Pero pagka nag-recant siya, eh hindi pwedeng ma-acquit siya, <laughs> di ba?
Oh.
So parang kung titingnan mo ng mabuti, eh sa amin malinaw ang, ang desisyon
Oh.
Mhm.
ng Regional Trial Court, lalong-lalo na ito ay kasong kriminal, ang, ang quantum of proof required ay proof beyond reasonable doubt, no?
Oh. So ano mangyayari po dyan?
So pero yun, tama ka.
Mm.
Yun ang mangyayari, mukhang um, papasulat at wala na kaming kailangan gawin sa totoo lang kasi
Mm. Mm.
Mhm.
ang yung buong yung buong um, desisyon ang ang tinatalakay eh may kailangan pang gawin
Mm. Mm.
Mhm.
yung Regional Trial Court judge.
Aha. Since kayo po ay magmo-motion for reconsideration, ang ibig bang sabihin nun, Attorney Dino, wag mo nang ibabalik ng C A sa R T C yung record ng kaso. I-resolve mo na yung M R po ninyo.
Tama po kayo. Uh, mag-M R po muna, bibigyan po muna ng pagkakataon nga ang Court of Appeals na baguhin ang, ang isipan nito batay na rin sa mga uh, puntos na ilalagay namin sa aming motion for reconsideration.
Mm.
Kailangan kasi bigyan ang forum ng tsansa uh, o ang korte ng tsansa na baguhin ang pagkakamali nila.
Mm.
So yun lagi namin sinasabi, no? So kung reversible error ito, eh pwede namang i-refer ng Court of Appeals ang sarili nila.
Mm.
Okay. Eh, maraming salamat po sa inyo pong ah, maikling oras na nakasama ho namin at sa paliwanag po ninyo, Attorney Dino. Thank you very much po.
Maraming salamat po at magandang umaga sa inyo lahat.
Tira! Brigada! Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S three Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!